Pero nasa linya na po natin, Attorney Domingo Cayosa, dati Pangulo ng Integrated Bar of the Philippines, isang constitutional law expert. Attorney Cayosa, magandang umaga po. Si Joel Silala po ito.
Good morning po, attorney.
Good morning, Lala and Joel. Magandang umaga po sa nakikinig sa inyong programa.
Attorney, ano po ang inyong pagsukat? Ano appreciation po ninyo doon sa mga kasong isinampa po ng NBI laban po sa ating bise? Sakto lang ho ba yan? Kulang o kaya solid na? Eh, yung kasong inciting to sedition at grave threats.
Well, ang appreciation ho dyan depende sa mga ebidensya na nakalap nila. Kasi hindi natin alam kung ano pa yung mga follow-up investigation.
Ayusin natin yung signal ni Attorney Cayosa para malinaw natin makuha yung kanyang mga insights dito po sa isyong ito, mga kapuso. No? Depende daw sa mga nakalap na ebidensya. Pero ang tingin ko naman, ang ebidensya lang na hawak ng NBI, yung video lang eh.
Yung video. Oh.
Di ba? Yan lang.
Actually, sinabi nila na hinanap nila eh, kung sino tong tao na to. 'Di ba? Na sinasabi, hindi naman daw nakita.
Di daw nila nakita eh.
Iniisip ko nga, ano ba to? Blackmailing lang? Pwede bang hindi naman nag-exist tong tao na to?
Pwede naman yun, di ba?
'Di ba?
Kasi alam mo yun, kaya lang sinabi naman ng kilala mga Duterte sa pagbibiro eh, no? Pero sabi niya, no joke.
Mm. No joke, oo. 'Di ba?
No joke. No, yun ang sabi niya, no?
Sinabi niya, inulit niya pa.
Oh, okay na.
Mm.
Attorney Cayosa, attorney. Wala kayo sa linya.
Oh,
Oh, sige po.
good morning ulit. Oh. Nabanggit ko, ang appreciation ho dyan gagawin ng korte depende sa ebidensya na kalap ng NBI. Ang malinaw lang dyan, eh nung nag-imbestiga sila, binigyan naman nila pagkakataon ng Vice Presidente na magbigay ng magpahayag o magbigay ng kanyang side, pero nag-decline na siya. Sabi naman niya, eh nasa publiko naman na yung aking mga pinaggagawa, so it will stand for itself. So hindi rin natin alam kung sino pa yung mga ibang testigo. Pero ang isang importanteng aspeto nito, meron ho kasing bagong rules on preliminary investigation ang Department of Justice na last year lang yan lumabas. Noon ho kasi, basta may prima facie case, prima facie evidence, sampahan ka na ng kaso. Ngayon, ang rules ng DOJ, hindi na lang prima facie evidence, kundi with reasonable certainty of conviction. So, dahil dyan, mas maingat na at mas thorough na.
Mas mahigpit, kumbaga, no? Mas mahigpit.
Oo. So dahil nga dyan, yung kapulisan, NBI at iba pang mga law enforcement at investigating bodies, alam na rin nila yan. So hindi na rin sila basta-basta magsasampa ng kulang-kulang na ebidensya. So since NBI naman yan, meron naman silang competent lawyers and investigators, kung Nakita nila lahat. Hindi kasi natin alam yung ibang ebidensya eh.
Mm.
Pero pag...
So, I suppose yan din ang ginamit nila na batayan bago sila magpasya na isampa nga sa DOJ. Kasi yun yung standard na gagamitin ng DOJ in evaluating yung charge na isasampa ng NBI.
Okay. Attorney, naging uncooperative ano, yung ating Vice Presidente doon po sa pagharap niya sa NBI para dito sa ginawang pag-iimbestiga doon sa allegedly kanyang pagbabanta. Yung bang video, kung ang hawak lang po ng NBI ay yung video na talagang kumalat naman po sa social media, would that suffice para ho masampahan po ng kaso?
Mm.
To build a case against the Vice President?
Well, maaari kasi hindi na pwedeng bawiin yun. No? Kaya ang maaari na lang ano ng nung inaakusa, eh, ano ba ang kanyang intention. Pero ang rule ho kasi sa intention, kung ano yung sinabi mo, yung overt, kasi yung intention nasa utak mo eh, di ba?
Mm. Oho.
Hindi nakakakita. Ang rule ho kasi sa intent is, kung ano yung ginawa mo, yun ang inyong intention. Parang ganon.
Mm, mm.
But you're also correct, kaya maingat din ang husgado kasi nga, sa revised penal code, yung ordinary criminal cases, eh, kinakailangan may bad intention ang nagsasabi.
Opo.
So, ang meron kasing kwan eh, yung malice, kumbaga, malice.
Opo, mm.
So, eh, ito mukha namang hindi joke-joke kasi siya mismo sabi, hindi ito joke-joke.
No joke. Mm, mm.
Oo, so seryoso. Pangalawa, titignan din nila na yan ba ay may kakayanan na gagawin.
Oho.
Kasi halimbawa, kung usapang kutsero lang yan, wala ka namang cake, parang laro-laro lang, edi parang hindi naman threat yan o kaya inciting to sedition.
Okey.
Pero kung may kakayanan ka at may motivation, di ba?
Mm.
Sabi niya, pag may nangyari sa akin, ganito ang gagawin ko. O kaya may kakayanan ka, may record ka na kaya mong patupad yan. Ito yung mga maaring circumstances or circumstantial evidence na magbo-bolster dun sa publicly nakita na natin.
Oho, oho. Pero
So, this is very interesting kasi kung titignan natin, wala pang ganitong jurisprudence eh. So, kumbaga, sana kung marapatin ng DOJ na i-file ito sa korte, eh sana hindi na masyadong matagal.
Mm. Mm.
Kasi nga, notoriously slow ang ating criminal justice system eh.
Oho. Mm, mm.
Eh dahil ito, ang sangkot, matataas na opisyal na ating gobyerno, very public, eh baka naman magpakitang galing yung hukuman, Kasi nakita na natin lahat. So that everybody will be guided, di ba?
Oo. Oo.
Yung taong bayan, mga abogado, lahat tayo na ito ba eh pwedeng ulitin ulit at hindi krimen? Or hindi na pwedeng ulitin yan kasi may warning na kayo.
Mm.
Krimen yan, sabi ng...
Mm, mm. Pero attorney, tingin niyo po malakas na po itong kaso na to sa based on the video?
So parang kung...
Kasi sinabi rin po ng NBI na hindi naman nila nakikita tong tao na to na sinasabing hindi ba assassin.
Oh, hindi naman kinakailangan yung grave threat, hindi naman kinakailangan maipatupad yan eh. Ang grave threat ho, yung pagbabanta. Iba yung pag ipapatupad, eh di either attempted, frustrated, or consummated crime yan.
Mm. Mm.
Ang grave threat kasi is yung you threaten somebody with a commission of a crime. Yun. At para takutin yung tao, kaya intimidate yung tao or to threaten.
Okay. Oo.
So, it's the fact that i-communicate mo na yun sa kanya, that would be the essence of a threat.
Mm.
So, hindi naman kinakailangang hanapin kung sino yung
Ito lang, gusto ko lang. Oo.
Yung tao.
gagamitin mo para gawin yung krimen na yan.
Mm.
Gusto ko lang follow up dyan sa tanong mo, La. Kasi may ginamit po siyang pang-uri eh. Kung mapapatay ako. Kaya ang feeling po ng ating Vice Presidente na isa rin abogado,
Oh, yun nga.
Mm.
La, no? Ang appreciation po niya, eh walang bearing yung sinasabing grave threat laban sa Pangulo dahil may ginamit daw ho siyang pang-uri.
Oh, yun ho, yung para bang conditional threat o kaya yung may tinatawag na ngayon na threat from the grave, kung ano-ano ng mga <laughs> pangalan na linagay dyan.
Opo.
So of course, abogado kaming lahat, we have our different interpretations. Eh di ho ba maganda dahil hindi nagkakaisa at ito nabahala yung marami, eh di hatulan na dapat ng korte to settle it. Kasi kung hindi, walang katapusang ano yan, allegation, counter allegation.
Mm. Mm.
Eh di ba yun nga yung rule of law eh, di ba? Na hindi kayo magkatugma ng paningin, sa tingin mo okay, okay lang, tingin ng iba hindi. Ano ba ang ating sistema? Eh di dalhin sa hukuman, ganun lang ho yung proseso eh. So sabi naman niya, ine-expect niya ito. So sana, eh, the process should unfold.
Okay.
Hindi natin alam kung anong gagawin ng korte, pero it would be good that it is settled.
Oho. Okay. Sa issue naman po ng impeachment, attorney, eh, paano po 'yon kung sabi nga ni Senate President Escudero, mauna man yung paglilitis sa DOJ o kami, kahit ano, same witnesses ang gamitin, pati evidences, wala akong problema.
Senate President.
So, sa tingin niyo po, paano po ito? Paano nga eh, paano kung magkaiba ang maging appreciation ng dalawa sa huli?
May epekto ba?
Oho, anong magiging epekto na yon?
May epekto ba sa impeachment trial yung NBI case?
Well, siguro may effect ng konti, pero magkaibang magkaiba ho kasi yung impeachment sa criminal case.
Mm.
In many aspects, number one, yung criminal case, para panagutin ka sa krimen. Yun ho naman sa impeachment, para public accountability at tatanggalin ka sa posisyon. Hindi ka naman makukulong dyan.
Mhm, mhm.
Ang epekto lang yan, eh, matanggal ka sa mataas na posisyon at disqualified ka na sa anumang posisyon sa gobyerno. Pangalawa, magkaiba yung hukom eh. Doon sa judge, mas mahabang proseso yung impeachment sa Constitution mismo, eh, at sa rules ng Senate, araw-araw yan na hearing.
Yes, mm.
Yung pangatlo, importante ito, yung krimen ho, proof beyond reasonable doubt. Eh, talagang mataas ho na antas ng ebidensya. Doon ho sa Senate, hindi naman criminal prosecutor.
Oh.
Parang administrative case lang ito eh.
Mm. Mhm, mhm.
So, mas ano, yung mga hukom magkaiba. Doon sa isa, professional na judge, separate branch of government, judiciary.
Mm.
Dito, separate branch of government, pero legislature, yung Senado ang maghuhusga, yung lower house ang magpo-prosecute. At so iba't ibang kwan ho yan eh. Pero kung halimbawa, <laughs> nauna ho na nahatulan ka agad na guilty beyond reasonable doubt, eh medyo meron hong malaking pressure dun sa mga senador.
Mhm. Paano ho yun?
Kasi nga, kung guilty beyond reasonable doubt, eh sa admin case pa lang, eh, mas mababa yung antas ng ebidensya. So, ganun ho. But medyo suntok sa buwan yung mauna yung criminal case kasi napakarami hong delaying tactic yan kuminsan eh.
Matagal. Oo, oo.
At saka mag-aape-apela yan, aabutin pa ng Supreme Court.
Mm. Mm.
Okay,
So magkaiba po yun. Magkaiba ang basehan. Sa impeachment constitution, eh, the fundamental law of the land ang basehan dyan. Dito, criminal, revised penal code and old law.
pero dapat ba magkaiba sila ng appreciation? Sinasabi nyo nga, itong criminal case, professional judge mag-appreciate ng mga ebidensya. Doon naman sa impeachment trial, mga professional politicians ang
<laughs>
may ganun bang salita, attorney? Pero
Oh, well, professional ho naman silang lahat, di ba?
Okey.
Oh.
<laughs> so dapat ba ang appreciation?
<laughs> At lahat sila public officials, ha? They're accountable to the
Opo.
Or hindi ho ba pwedeng i-adopt kung
people.
Ayun nga.
nauna?
Oo, yun.
I-adopt na lang ng Senado.
Or pwede bang ang appreciation ng isang professional judge should be the appreciation of the Senate, mga senators as the judges in the impeachment trial?
Theoretically, dapat pareho din ho. Kasi nga kung sinasabi ko to based on the existing Senate rules on impeachment.
Malinaw kasi ho sa Constitution that the Senate can make its own rules for impeachment. Meron na sila.
Mhm.
Okay, so pwede yan amyendahan ng mga senador. Hindi yan pakikialaman ng Supreme Court. Hindi pwede kasi internal business nila ito. Pero kung titignan natin, ina-adapt din ho kasi nung impeachment rules, if there are gaps, yung rules on evidence.
Mhm.
So yung mga basic rules and evidence. So more or less pareho dapat. It's just the quantum of evidence, yung anong level ng certainty.
Opo. Opo.
Yon.
Pero
So mas mataas lang. Kasi dun sa criminal case ho kasi, makukulong ka dun eh. Dito ho naman, matatanggal ka lang sa pwesto.
mm. Sa pwesto. Oho, oho.
Oo.
Pero as kaya nga ni attorney, no, parang imposible naman daw mauna yung korte kasi napakatagal nga.
At
<laughs> Mauuna nang matapos malamang yung impeachment hearing, ano?
Matagal ka, oo. Yan. Mauna yung impeachment kasi tsaka tinakdaan na nila eh. Kasi sabi nila mga 2-3 buwan lang eh. No, tatagal ng impeachment trial.
Mm.
oo, kasi kagaya din ho ng pangyayari dito sa criminal case, karamihan ho naman dun sa mga charges na inihain at yung ebidensya, lumabas na dun sa mga nakaraang public hearings ng Kongreso eh. So, walang masyadong sorpresa yan. It's just that kinakailangan umupo na ang Senado at simulan yung proseso.
Oo.
Kasi, yan eh,
Ayun, tatanungin ko rin sa inyo, attorney, kasi sabi ho ni dating Supreme Court Associate Justice Adolf Azcuna, sabi niya baka ma-question yung impeachment sa Korte Suprema kasi baka tumawid dyan sa 20th Congress.
Mm, mm.
Tama ho ba yung pagtaya na yan, attorney?
well, ginagalang natin yung kanyang opinion, no? Kasi hindi lang siya dating Justice of the Supreme Court, eh, Constitutional Commissioner din yan, di ba? So, magkakaiba.
Opo, opo.
Pero, ang importante, eh kung takot tayo na ma-question, eh wala nang gagalaw, di ba?
Mhm.
So, the idea is let the process unfold kasi hindi naman makontrol ng bawat panig kung anong gagawin ng kabila. But since both parties naglatag na yung kabila, may akusasyon, sabi naman ng inaakusahan, bring it on, di ba? I will face you, I will face you confidently. Eh bakit natin patatagalin? Kung sakasakaling paabutin sa Supreme Court, one way or the other, so, nasa kanila na yon. Pero if we are frozen, na nakatenga yan at lahat tayo naghihintay ng napakatagal, eh, di ba, another, para bang dahil lang sa posibilidad, eh, hindi na tayo gagalaw o hindi na gagalaw ang mga naatasan ng batas at ng konstitusyon na dapat dinggin yung
Mm. Mm.
Ang
kaso. So,
Oo, kasi dapat oo, tsaka daw dapat yung
sinasabi ninyo, let the process unfold. Ano?
oo, let the process unfold.
jurisdiction. Mm. And jurisdiction should be acquired.
Oo.
Pero sabi naman ng Senado, sabi ni Senator Chiz, nasa kanila daw ang jurisdiction, so hindi na maaaring mabalam pa ang impeachment hearing.
Oo, nasa kanila ho yan eh. Yung they can do practically, malinaw naman ang konstitusyon, malinaw ang kanilang rules.
Nasa kanila na kung kailan nila sisimulan yung proseso. Sa tingin ko nga ho, dahil in-announce kamakailan na binigyan na daw yung mga members ng Senado ng kopya ng complaint. Eh, para bang, parang nagsisimula rin naman pala eh. Eh, ba't hindi nyo na rin lang bigyan yung Vice President ng kopya para makasagot siya? At kung ano yung sagot niya, di ayusin nyo ang rules nyo at i-schedule nyo kung kailan na. Yung simulan na lang sa aming proseso. Kasi ho, ang pinaka-importante naman pwede sa criminal case or impeachment case or civil case, eh, matutultukan yan, di ba? Merong tinatalagang body na magdedesisyon, tama ba o mali, admissible ba evidence? Eh kung hindi yan nag-unfold, eh, di, nakatanga tayong lahat, di ba? Eh, yun ang importante,
Yun oh.
Okay.
Alright.
na magkaroon ng guidance o kaalaman ang taong bayan dahil yung inatasan at pinagkakatiwalaang gagawa ng proseso, eh ginagawa nila yung proseso.
Alright. Attorney, we will watch it unfold.
Attorney. <laughs> Salamat po.
<laughs> Salamat, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka. Thank you. Ah. Good morning to you.
Maraming salamat. Magandang umaga po.
Si Attorney Domingo Cayosa, dati Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines, isang constitutional law expert, mga kapuso.